Hi guys! Tara, magluto tayo ng tinolang manok. Yan, ang aking manok, guys. Lagyan natin ng sibuyas at luya. Yan, guys. Sili. At may bawang na rin pala yan, guys. Kasi inuna ko yung bawang kanina para lumasa siya. Sayote. Yan. Sayote dahil wala siyang papaya, guys. Hindi ako nakabili ng papaya. At isunod na natin ang malunggay. Kasi luto na yan naman yan siya, guys. Kaya isusunod na natin ang, hinugasan na natin ang malunggay. Yan, guys. Kanya-kanya ng ano, style ng pagluluto ang mga nanay. Ganyan yun, guys. Kanya-kanya ng style. Yung aking style, ganyan, guys. Ayan. Okay. Titimplahan na natin ngayon siya, guys, ng asin. At pwede ring patis, guys, itimpla nyo dyan. Optional lang yan. Ako, ano lang, asin lang, guys. Tapos, nalagyan pa natin siya ng ano, guys. Ng konting water kasi kulang. Ang mga nanay, kanya-kanya ng diskarte ng pagluluto para masarapan ang mga anak. Ayan, guys, ang aking tinolang manok. Sarap dahil pinalambot ko na yan, guys, kanina. Kaya pagkulo nito, half cook lang dapat ang gulay para hindi siya ma-overcook. Ganun lang kadali ang magluto, guys. Ayan. Dadagdagan natin siya ng konting Magic Sarap. Ayan. Pagkulo niyan, guys, luto na siya. Ganun lang kadali. Sarap, guys. Sobrang sarap. Malinamnam.
Lagyan natin ng konting Ajinomoto. Para lalo siyang sumarap. Ayan guys, ang aking tinolang manok. Ayan o, tinolang manok yan guys. Half cook lang ang gulay. Ayan, okay na to guys. Thank you for watching guys. Ayan, mabilis lang ako magluto guys. Thank you for watching. Ayan ang aking tinolang manok. Ayan. Thank you for watching. Follow pa more.